Yürü yürü. Hadi yürü yürü. Three o'clock in the afternoon. <laughs> Cholo. Ha? Takot ba yan? Takot yan? Ha? Takot ka? Guys, oh. Oh. Sikat ng araw. Pinapalabas ko ito mga to kasi para hindi mga takot sa tao. Basta kasi di nakakalabas to one, one month di nakakalabas. Solo, solo, bekle. Aşağıda inelim. Ha, hadi. Doon kami, yun ang punta namin yan sa baba. Diyan kayo pumupunta. Hadi. Yavaş yavaş oğlum, hadi. Yavaş yavaş, ne acele ediyorsun? Hı hı. Ya burada, burada, burada aşağıda. Aşağıda hadi. Yapma burada. Kızacaklar hadi. Burada, burada. Burada yapın hadi. Aferin. <laughs> Diyan ka magpupo. Ha. Bawal dun sa daan kasi papagalitan tayo ng mga matatanda. Galit sila sa mga nagpupupo. Hindi ka nagpupo, yan pupo natin. Pag nakita kasi itong aso ko nagpupupo sa may kalsada. Hindi ba nagagalit? <laughs> Diyan ka magpupo. Eh, sige. Tama, tama, bakmıyorum. Tamam. Nahiya siya. <laughs> Nahiya ka pa nun? Eh, oğlum gel. Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Sarap mag-jogging guys. Oh. <laughs> Malakas tumakbo to si Cholo. Eh. Mahaba kasi yung mga ano to, paa. Yung breed kasi nito guys, yung uh, rough collie. Talagang sa farm lang sila dapat naka ano, nakatira. Kasi ano to guys, energetic.
Kailangan nila laging tumakbo kasi kapag hindi mo yan ano, pinatakbo ng pinatakbo, hindi na pagod yan. Lumalakas sila. Yung ano, yung energy nila, binabawi nila sa ano, sa, I mean, uh, yung, yung lakas nila sa mga gamit sa bahay nila inaano. Naninira sila kapag hindi sila nakakalabas. Kasi wala silang magawa sa loob ng bahay, maliit na yung bahay namin eh. Oh. Yung energy doon nila inaano, uh, ginagamit sa pagsira ng mga, kaya wala kaming gamit masyado sa bahay guys kasi yung mga gamit ko dati sinira nila. <clears throat> Sapatos ko siguro mga apat na yung sinira, bagong sapatos, tsinelas, yung furniture namin na upuan na binili ko, may kamahalan din yun eh. Sinira nila. <clears throat> Ang dami nilang sinira sa bahay. Kaya kapag may aso talaga guys, dapat ano, well trained talaga sila. Kaso hindi, hindi ko na training to guys kasi may trabaho lagi ako eh. Naiiwan ko lagi to sa bahay. <sighs> Ganda ng klima guys. Oh. Ito lang, ito lang yung punta namin, wala nang ibang lugar. Kasi ito lang yung pinakamalapit sa ibang lugar naman, kailangan mo yung magsasakyan. Saka maraming aso na dito guys. Pinapakawalan ng ano, nung dog shelter. Yung, yung dog shelter kasi dito is government, under ng government. So ginagawa nila guys, binabaksinan nila tapos nilalagyan nila ng uh, number dito sa tenga. May ano sila, may nilalagay na parang hikaw na ano, na plastic, tas may number. Pag may ganun, ibig sabihin vaccinated yun. Kaso alam, matatapang ng minsan ng ano ng mga bata. <clears throat> Nangangagat ng bata kaya eh bukas to, makakalabas may aso dun sa ano. Eh ba't niyo binuksan to? May aso kasi. Solo may aso dito sa loob. Bekle. Siguro mas nila. May aso kasi guys sa loob niya. Nabukas yung gate nila. Diyan. Kapag nakita tayo nun, habulin tayo. Patay muna natin guys.